Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Stella ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay magbibigay ako ng isang paraan na dapat gawin ng isang lalaki sa kanyang kapareha para mabilis itong makaraos o marating ang tagumpay. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. Alam nyo ba guys na merong isang paraan para mapabilis ang tagumpay ng babae sa labanan? Ang mga babae ay hindi po nakakaraos 99% kapag hindi pa po kami nalilibugan. Kaya yan po ang isang problema sa amin na mga kababaihan, sa ibang mga kababaihan na kapag hindi ito ginawa ng isang lalaki sa amin, tapos bigla na lamang ipinasok si Manoy sa kuweba namin, 99% hindi po kami makakaraos. So ano nga ba ang bagay na yun na dapat gawin ng isang lalaki sa kanyang kapareha para naman po makaraos din ang kanyang kapareha? At ito po ay walang iba ang tinatawag na laro muna bago magtalik. So ano bang English nito? Ang English ng laro muna bago magtalik ay ang tinatawag na foreplay na tinatawag. Ano? So ano ba ito? Yan po ang isa na dapat gawin, isang bagay na dapat gawin ng lalaki sa kanyang kapareha bago ipasok si Manoy sa kuweba ni Eva. So yan po, napakahalaga po ito na ang mga kiliti ng isang babae dapat ninyong pag-aralan para kapag ito'y nalaman nyo at ito'y ginawa ninyo sa panlabas ng babae, kapag ipinasok na si Manoy ay talagang hindi na mapipigilan ang pagbulusok. Alam nyo na yon. So guys, ito na. Saan bang parte ang dapat nyong pagtuunan ay yung parte na pinakasensitibong parte ng isang babae, walang iba kundi doon sa kanyang mani. Alam nyo na yung mani o tinatawag na tinggil ng isang babae. So doon nyo dapat pagtuunan ang pinaka sensitibong bagay dahil kapag binigyan nyo ng oras doon, ay ang isang babae ay talagang ano na yan, anong tawag dito, malapit na yang puputok kapag doon nyo ibinuhos ang inyong focus, no, sa doon sa lugar na yon. Na gamitin ninyo ang inyong matigas na dila, palambutin ninyo, patigasin ninyo ang inyong dila at paano ninyo himurin ang lugar na yon. At kapag ginawa nyo ito, na alam nyo nang lumalakas na ang ungol ng kaparihan ninyo, ang ibig sabihin niyan ay talagang ano na ang kanyang pagnanasa. At pagkatapos niyan, guys, saka ninyo ipasok si Manoy at ang ito ang ipagawa ninyo. Hindi po kayo ang umibabaw, kundi ang babae ang ipaibabaw nyo sa inyo. Kapag nagawa po ninyo ito, wala pang isang minuto, puputok na ang inyong kapareha. Makakarating na po siya sa rurok ng tagumpay. Na kapag naanuhan nyo na doon sa kanyang mani, tumagal kayo doon at ginawa nyo lahat kung ano yung klaseng performance ninyo. At kapag ipinasok na ninyo si Manoy, sa ibabaw po ang babae para alam niya kung paano niya hanapin yung kanyang sensitibong bagay at paano niya itama doon sa kanyang G-spot. Kaya kapag siya ang umibabaw at ano na siya, grabe na yung pagnananasa niya dahil sa ginawa ninyong performance doon sa panglabas, sinasabi ko na sa inyo guys, wala pang isang minuto, puputok na ang inyong kapareha. Yan lang po ang magiging advice ko na gusto kong i-share sa inyo dahil marami na pong nagtatanong sa akin ng ganito na mahirap daw makaraos ang kanilang partner kahit ano na raw ang ginawa nila. Hindi pa rin, parang manhid. Ibig sabihin, hindi po tama ang ginagawa natin. No? Ibig sabihin, hindi ibig sabihin na hindi tama, kundi hindi nyo na ano yung kung ano yung kiliti talaga ng isang babae, kung nasaan. Kasi ang isang babae guys, hindi po niya sasabihin yan dahil lalo na kung hindi talaga sanay ang isang babae, mahihiya na mahihiya po yang sabihin na ito gawin mo dito, ganito, ganyan. Meron maraming babae na nahihiya talaga na kapag Gustuhin man namin pero hindi pa rin namin masabi. Eh kung halimbawa kung yung partner naman namin ay hindi rin naman, limitado din ang kaalamanan. So, walang mangyayari. Kaya minsan ang isang babae ay hindi na lang nagsasalita na kahit hindi po nakakaraos sa kanilang pagsisiping. So, ito po ang isang bagay na dapat na lang nating isipin itong sinabi ko ngayon na doon nyo i-focus doon sa kanyang mani. Yung mani na yon ay napakasensitibo yan. Sensitibo pa yan sa ano ng lalaki, sa kanyang saging. Sa grabe ang tinatawag na, anong tawag dito, nerves endings na tinatawag doon sa parting yan. Kaya kapag pinagtuunan nyo yan ng kaunting ano lang, mga ilang minuto ba o 2 minuto, no, dahil ang isang babae kapag nakaraos po yan, umaabot yan ng 15 to 20 minutes, no? Pero kung halimbawang finocus nyo doon sa kanyang mani, ay talagang ano na yan, yung mababaliw na yan. Kaya kapag ipinasok nyo si Manoy, tapos ipaibabaw nyo siya, wala pang isang minuto, isang minuto o sobra lang isang minuto, makakaraos na yan. At sa susunod, kayo naman guys. Kasi minsan ang isang lalaki, meron pong mabilis na makaraos ang isang lalaki. So, magandang timing po yon na kapag nauna ng isang babae, so kayo na ang sumunod, ay napakagandang pagtatapos po yan. Masayang pagtatapos. Hindi po yung ang isa hindi nakatapos, ganito natural, magkakaroon ng hindi masyadong mood pag hindi na nakatapos ang isang babae. So, may tendency na, yun na nga, hindi, wala na siyang mood. Ngunit kung ganito ang gagawin natin, no, na paunahin natin ang isang babae tapos kayo ang sumunod, happy ending po ang kalalabasan niya. At hindi po maghahanap si Mrs. o ang kasintahan ninyo kapag parati ninyo itong ginawa during sa inyong labanan. Ito lang po ang inyong tawag di, tandaan na ang babae, hindi po yan 99% o 100% ba, hindi po yan makakaraos kapag hindi po siya libog na ipasok ninyo si Manoy sa loob. Dahil yun na nga, kailangan munang magbasa yung bulaklak na yon at magkaroon ng mataas na antas na pagnanasa muna ang isang babae bago po siya makarating sa rurok ng tagumpay. Ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating topic ngayong araw na ito at hanggang sa muli, huwag po kayong magsawang manood sa maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Hanggang sa muli, bye-bye!